Ay, be, sa sobrang dami na inilabas ngayon, ayan, nagkabuhol-buhol na nga po sila. Alam nyo naman, the usual way, pinalalabas natin si Hercules at sasamahan natin ng ibang pack members. So, ang kasama nga natin na itong si Leon at syempre ang napakakulit na si Mustang.
So,
Happy-happy sila paglabas at tumiretso na nga sila dito. Pero isa sa challenging na gawin talaga ay itong paglalagay ng kanilang tali or leash kasi sobrang lilikot talaga nila at kapag na-excite nga sila, lalo silang lumilikot. At syempre, kailangan mo nga yung pahigpitan tapos kailangan mo ring tingnan yung kanilang balahibo kasi nga baka mapasama kapag hinihigpitan mo. O diba, napakahirap talaga tapos ganito pa kalilikot kaya naman napakatagal nila magsuotan niya.
o Tapos
Tapos habang tumatagal nga lalo pa sila na-excite kaya habang tumatagal lalo ring humihirap. Anyways, kakalabas pa nga lang nagsalasalabid na talaga sila be kasi nga hindi magkaintindihan na itong si Mustang kung saan ba siya pupunta.
Ta.
Pero nung tumakbo na nga si Hercules palayo, sumunod naman itong dalawa. Ganun lang talaga yung nangyayari. Sumusunod lang sila lagi kay Hercules. Kung saan nga pumunta si Hercules, doon din sila pupunta.
Kung
Syempre nga dahil si Hercules na yung batikan dito at first time lang nitong iba.
ba
Dito nga talaga nagkabuhol-buhol sila kasi nga may tinitingnan sila ditong doggy. Yung doggy na nakakulong doon sa may gate. Gusto kasing lapitan nitong si Leon tsaka ni Mustang pero syempre hindi pwede. Pero syempre matigas ang ulo nitong si Leon kaya kahit anong gawing tulak ng Kuya Sermir niya be talagang ayaw niyang pumayag.
Parang
Parang na-ilove siya doon sa doggy na yon, ayaw nang umalis doon.
Napag
Pag-iwanan tuloy siya ng dalawa, nagtakbo-takbo na nga sila papalayo at ayun, enjoy na enjoy na sila dyan habang si Leon naman naiwan lang dito. At hirap na hirap nga din sa kanya kasi talagang bigla siyang tumitigil at pumupunta sa gilid. Minsan naman bumabalik siya bigla. That's because hindi nga kasi talaga siya sanay na inilalabas po siya. Kaya naman hindi pa rin niya po alam kung paano siya magbe-behave kapag nasa labas siya. Pero maya-maya pa nakahabol na rin naman siya dyan sa dalawa at yan, nakatumbok na nga sila lahat dyan at alam nyo naman ang ating Hercules, usual na ginagawa niya, nagiiwan siya ng bomba. Kaya naman for the dakot na naman tayo ng bomba na itinanim niya kasi baka may masabugan. Feel ko nga isa ulong sa ulo nyo na ang routine na ginagawa nila kapag lumalabas sila, no?
Kasi
Kasi nga lately, halos everyday pinapakita namin sa inyo yung iba't ibang mga nakakasama ni Hercules kapag lumalabas siya. At talaga namang same-same lang din yung pinupuntahan nila kasi syempre dito nga lang tayo sa area na to.
To.
Same area, iba't ibang pack members nga lang para makita nyo kung ano yung iba't ibang behavior nila kapag nilalabas sila. Gaya nga nitong si Mustang, dati napakahirap niya ilabas pero ngayon medyo okay na rin nga.
Maya
Maya pa tingnan nyo, biglang may audience na nga si Hercules. O diba, ang cute ng dalawa, parang statwa. Habang si Hercules naman busy-busy pangangain ng damo, merienda time agad. Rumiquest pa kasi siya na umakyat dito sa ibabaw kasi nga gustong gusto niya talaga sa mga damuhan at ayan yung dalawang ang brown na doggy nanonood sa kanya. Hindi ko nga alam kung nasan yung isa nilang kapatid, kung bakit dadalawa sila today, pero usually kasi talaga hindi nila kasama yung isa.
Di Sa.
Nauna na rin nga pala si Mustang at si Leon, pumasok na sila sa loob kaya naman itong si Hercules pagbaba, dumiretso na rin talaga siya paloob. Well, pagod na rin naman kasi talaga siya pagtakbo-takbo, talaga lang rumiquest siya na umakyat doon.